Kabanata anim na raan at limampu't isa. Pwede kang tumanggi, pero papatayin kita ngayon din, malamig na sabi ni Sebastian. Sasama ako. Sasama ako, okay. Halos mapaiyak si Brork. Hindi ang pagpunta ay nangangahulugan ng kamatayan, ngunit ang pagpunta ay nangangahulugan din ng kamatayan. Simpleng mission lang sana iyon, kaya paano naging malas ang mga pangyayari para sa kanya. Ang dalawa sa kanila ay sumakay sa kanilang mga kabayo ng buong bilis at hindi nagtagal ay pumasok sa Holton, dumiretso sa Knot Estate. Pagdating sa entrance, bumaba sila at pumasok. Sandali lang. Agad na sumigaw ang mga bantay. Kumilos si Sebastian na parang hindi narinig ang mga ito at nagpatuloy sa paglalakad. Bakit ka pumasok sa Knot Estate? Katapusan mo na. Sa galit, hinugot ng mga gwardya ang kanilang mga espada at nilaslas si Sebastian. Hindi sila pinansin ni Sebastian, at walang pagpipilian si Brork kundi ang mamagitan at papalipad ang mga gwardya. Ang mga nahulog na gwardya ay parehong nagulat at galit na galit, at mabilis silang humingi ng tulong. Nang marinig ang kaguluhan, mas maraming tao mula sa Knot Estate ang nagmadaling lumabas. Sebastian Wilder. Maraming nakakilala agad sa kanya dahil nakita si Heather na nagpapakita sa kanya sa paligid ng Knot Estate hindi pa nagtagal. Gayunpaman, alam din nila na si Sebastian ay nahulog sa kanilang binibini, kaya galit silang sumigaw, paano mo nagawang pumasok sa Knot Estate? Sabihin mo kay Martin na lumabas na dito. Malakas na sigaw ni Sebastian. Ang lakas ng loob mong bastusan ang City Lord. Jin Ostomoto. Dakpin niyo siya at dalhin kay Mister Knot para parusahan. Ang pinuno ng mga gwardya ay nagutos, at ang isang grupo sa kanila ay sinugod si Sebastian. Tumayo si Sebastian, hindi kumibo para lumaban. Sa loob-loob na daing si Brork. Alam na alam niya na kung hindi siya kikilos, hindi magdadalawang isip si Sebastian na patayin siya. Kaya, nag-aatubili siyang naghanda at sumali sa away. Siya ay isang Grandmaster. Kahit nasugatan siya, higit pa sa kakayahan niyang hawakan ang mga gwardya na ito. Ang bawat welga ay nagpadala ng ilang paglipad, at ni isa ay hindi makalapit kay Sebastian. Galit na galit ang pinuno. Ikaw si Brork Grant, pinuno ng mga bandido mula sa Mount Blitzen, hindi ba? How dare you make trouble at the Knot Estate? You're got some nerve. Mga bantay, patayin mo siya. Ang mga bantay ng Knot Estate ay nireranggo ayon sa antas. Ang mga ordinaryong gwardya ay hindi man lang itinuring na mga mandirigma. Tanging ang mga pinuno ng pangkat ang may ganoong katayuan.
Bilang karagdagan, may mga nakabaluti na pilak na gwardya, na lahat ay mga mandirigma, kasama ang mga pinuno ng iskwad na nasa gitna hanggang sa advanced na antas ng mga mandirigma. Sa utos ng pinuno, isang grupo ng mga gwardya na nakabaluti ng pilak ang umakay kay Brork. Ngunit ang isang Grandmaster ay isang Grandmaster pa rin. Kahit nasugatan, hindi siya isang taong kayang pantayan ng mga regular na mandirigma. Mabilis silang bumagsak ng sunod-sunod. Katapusan mo na. Galit na galit ang pinuno. Bigla siyang tumalon sa ere at hinampas ng palad si Brork. Natigilan si Brork at nagmamadaling nagtaas ng kamao upang harangan ang pag-atake. Isang matunog na putok ang sumunod, at iniluwa niya ang isang bibig ng dugo habang siya ay pinalipad. Malinaw na ang pinuno ay isa ring Grandmaster. Pagkatapos ay nilapitan niya si Sebastian na may pagyayabang. So, nagawa mong pakampihin sa'yo si Brork. Kahanga-hanga, pero kung iniisip mo na pwede mong sugurin ang Knot Estate sa pamamagitan ng pag-asa sa kanya, nagkakamali ka. Asa sa kanya. Ngumisi si Sebastian. Kailanman hindi ako umasa sa iba maliban sa sarili ko. Alipin ko lang si Brork. Tumawa ng malakas ang guard commander. Mayroon kang lubos na imahinasyon. Si Brork ay isang grandmaster pa rin, sa tingin mo ba ay magiging alipin mo siya? Sa tingin mo ba ay isang uri ka ng banal na grandmaster? Ayaw kong mag-aksaya ng oras sa pakikipag-usap sa'yo. Kung ayaw mong mamatay, sabihin mo kay Martin na lumabas siya dito. Malamig na sabi ni Sebastian. Sebastian Wilder, talagang nililigawan mo si kamatayan. Isang matinis na boses ang biglang umalangaw mula sa malapit. Lumingon si Sebastian at nakita si Heather na naglalakad palapit sa kanya. Kabanata anim na raan at limampu't dalawa. Kakasali lang ni Heather sa Netherworld Sect at baguhan pa lang. Gayunpaman, madalas siyang wala sa sekta, na medyo ikinagulat ni Sebastian. Ang hindi niya alam ay sumapi si Heather sa sekta pangunahin upang tulungan si Bertha sa paggamot sa kanyang karamdaman. Tungkol sa cultivation, hindi na niya kailangang umasa sa sekta dahil mayroon siyang family legacy technique na halos kasing ganda ng inaalok ng Netherworld Sect. Bukod dito, sinasanay na niya ito mula pagkabata, kaya ang paglipat sa isang bagong pamamaraan ay magiging mas problema kaysa sa nararapat. Sumugod si Heather, puno ng galit. Sebastian, ang lakas ng loob mo. How dare you trespass into Knot Estate and show disrespect to my father? Today, I'll personally cut your head off. Nang makita ni Sebastian si Heather, kumislap ang mga mata nito na may bakas ng galit. Ininom siya ni Heather ng droga.
Habang siya ay walang malay, gumamit siya ng masasamang paraan upang kunin ang kanyang espiritual na enerhiya, kakanyahan ng dugo, at maging ang utak ng buto, lahat bago siya itinapon sa isang bangin. Kung hindi dahil sa kanyang malakas na paglilinang at matatag na katawan, namatay na siya. Hindi niya nakakalimutan ang sama ng loob na ito. Hindi pa siya kaagad nakaganti kina Martin at Heather dahil hinahanap pa niya ang ikatlong yugto ng kanyang diskarte at daan pauwi, kaya tiniis niya ito pansamantala. Ngunit sa kanyang pagkabigla, ang mag-amang duo na ito ay tumawid sa linya sa pamamagitan ng pag-target kina Jenna at Fresia. Itinulak lang nila siya ng higit sa kanyang mga limitasyon. Heather, it was one thing for you to harm me, pero bakit mo hahabulin si Jenna at ang asawa ko? Ordinaryong tao lang sila, matalim na hiling ni Sebastian. Ngumisi si Heather. Dalawa lang silang hamak na commoner. Naging maaway na ako para hindi sila patayin. Sa sandaling iyon, nag-walk out din si Martin. Tama si Heather. Sebastian, nagulat ako na buhay ka pa pagkatapos ng lahat, at hindi ka man lang mukhang sugatan. Kung ako sa'yo, matagal na akong nakahanap ng mapagtataguan, pero heto ka, sumusuko. Sumunod si Sean at iba pa sa likod ni Martin. Nilingon niya si Heather at sinabing, Heather, hindi mo na kailangang dumihan ang iyong mga kamay. Tumabi ka lang at manood, ako mismo ang papatay sa kanya. Fine, but don't let him die too easily. I won't be satisfied unless maghihirap siya, malamig na sabi ni Heather. Don't worry. I promise he'll enjoy every bit of it. Paniniguro ni Sean na may kasamang malupit na ngiti. Pagkatapos ay tumingin siya kay Sebastian at sinabing, kung lumuhad ka at humingi ng awa ngayon, baka hahayaan kitang I one piece ang bangkay mo, brat. Ang dapat mamatay ay kayong mga tao. Bitawan mo agad ang asawa ko, kung hindi, lahat ng nasa Knot Estate ay kakatayin ko. Ang boses ni Sebastian ay puno ng pamatay na layunin. Napangisi si Heather. Napakadaya mo talaga. Isang langgam na katulad mo ang nagsasalita tungkol sa pagpuksa sa Knot Estate, hindi mo alam ang lugar mo. Ngumisi ng masama si Martin. So, nandito ka para sa asawa mo, ha? Sayang late ka na. Pinaglaruan na natin siya hanggang sa mamatay. Anong sabi mo? Patay na siya. Natigilan si Sebastian. Kung hindi lang nawala ng alaala si Fresia at pinakasalan siya, magiging walang kinalaman sa kanya ang kapalaran nito.
Maaaring ipinagdiwang niya ang kanyang kamatayan. Pero ngayon, nahirapan siyang tanggapin na wala na siya. Matagumpay na ngumiti si Martin. Tama. Aaminin ko, ang ganda talaga ng asawa mo. She was such a joy to play with. Nagpalitan kami, dose-dosenang, sunod-sunod, hanggang sa mamatay siya sa sobrang sarap nito. Ikaw ang humihingi nito. Hindi na napigilan ni Sebastian ang matinding galit sa loob niya, at isang nakakatakot na hangarin na pumatay ang lumabas sa kanyang katawan. Sa isang iglap, nakaramdam ng takot ang lahat ng naroroon, at maging si Martin ay nabigla. Sa pagkakataong iyon, biglang gumalaw si Sebastian, napahawak sa lalamunan ni Sean. Mabilis siyang kumilos kaya wala ng oras para mag-react ang mga nasa paligid nila. Sebastian, nililigawan mo si kamatayan. Bitawan mo ang pamangkin ko. Sigaw ni Martin na kumukulo ang galit. Si Sean ay parehong nabigla at galit na galit, at binalaan niya, iminumungkahi kong palayain mo ako kaagad, kung hindi, mamamatay ka kaagad. Pagkatapos, binasag ni Sebastian ang isang paa ni Sean gamit ang isang malakas na sipa. Isang nakakapangilabot na sigaw ang pinakawalan ni Sean. You're truly asking for it. Pakawalan mo na siya. Galit na galit si Martin, gustong sumugod at patayin si Sebastian. Gayunpaman, nag-alinlangan pa rin siya, sa takot na baka malagay sa panganib ang buhay ng kanyang pamangkin sa pag-provoke sa kanya. Maya-maya lang, isang malakas na kaluskos ang narinig. Kabanata anim na raan at limampu't tatlo. Kumilos si Sebastian na parang walang narinig at binali ng panibagong sipa ang kabilang binti ni Sean. Sa sobrang sakit ni Sean ay tumulo na ang mga luha niya. Please, spare me. Nagsisinungaling ako kanina. Hindi patay ang asawa mo, at hindi namin siya sinaktan. Then, where is she? Bitawan mo siya agad. Tanong ni Sebastian, tumutulo ang boses niya na may intensyong pumatay. Mabilis na dagdag ni Martin, hindi ko alam kung nasaan siya. We never captured her in the first place. Nagsisinungaling ka pa rin sa akin. Single ni Sebastian habang dinudurog ang balikat ni Sean. Halos mahimatay si Sean sa sakit. I'm not lying, I swear. May balak kaming gawin sa kanya, pero bigla siyang nag-wild. Nabasag niya ang bubong, at nakatakas. Hinabol namin siya ng matagal pero hindi niya naabutan. Nagsasabi ako ng totoo, please, iligtas mo ako. Nakahinga ng maluwag si Sebastian, nagtitiwala sa mga salita ni Sean.
Ang pagkawala ng memorya ni Fresia ay hindi nakaapekto sa kanyang mga kakayahan. Posibleng nakatakas siya sa bubong ng nasa panganib. Galit na sigaw ni Heather, "Sebastian, ipinapayo ko sa iyo na palayain mo agad ang aking pinsan, kung hindi, hiwain kita ng isang libong piraso, at wala kang kompletong bangkay." Hindi pinansin ni Sebastian si Heather at tumingin kay Sean. Kahit hindi mo sinaktan ang asawa ko, nagkikimkim ka pa rin ng masamang intensyon sa kanya. Not to mention, muntik mo nang patayin ang ninang ko. Karapat-dapat kang mamatay. Dahil doon, kinagat ni Sebastian ang leeg ni Sean ng malakas. Sean! Sumugod si Martin para tingnan, ngunit wala nang buhay si Sean. Pinatay niya talaga si Mister Sean. Ang nerbiyos niya. Ang lahat ng tao sa Knot Estate ay napuno ng galit, at ang mamamatay tao na aura ni Heather ay lumakas din. How dare you kill my cousin? I'll have you punit to shreds. Agad na lumapit si Heather kay Sebastian, na nagpakawala ng nakakatakot na aura. Siya ay isang pinnacle warrior. Tunay na kapansin-pansin si M S Knot. Gaya ng inaasahan sa numero unong kababalaghan ni Holton. Naabot niya ang pinakamataas na antas ng mandirigma sa edad na labimpito pa lamang. May pagkakataon na siyang maging Grandmaster bago siya maging labing walo. Tama. Ang kanyang talento ay walang kapantay, karibal kahit na kay M S Caitlin mula sa Netherworld Sect. Ang kanyang mga tagumpay sa hinaharap ay walang limitasyon. Ang lahat ay puno ng paghanga, ang kanilang mga mata ay puno ng tame-time na pagsamba. Mamatay! Sigaw ni Heather, nakakuyom ang kamao habang handang hampasin si Sebastian. Maya-maya lang, may umalingawngaw na boses mula sa malayo. Hawakan mo. Ang boses ay hindi partikular na malakas, ngunit ito ay nagdadala ng isang hindi maikakaila na autoridad na yumanig sa lahat sa kanilang kaibuturan. Nakaramdam ng takot si Heather at biglang tumigil. Napalingon silang lahat sa pinanggalingan ng boses at nakita nila ang isang lalaking nasa katanghaliang gulang na pasulong na may kasamang isang batang babae. Si Mister Watson. Bulalas ng isang tao. Ang lalaki ay walang iba kundi ang chairman ng Holton Chamber of Commerce. Kasama niya ang kanyang anak na si Abigail. Mister Watson, ano ang nagdadala sa iyo sa Knot Estate? Tanong ni Martin. Good day, Mister Wilder, magalang na hati ni Hendrik kay Sebastian bago bumaling kay Martin at sa iba pa.
Basta nandito ako ngayon, tingnan natin kung sino sa inyo ang maglalakas loob na magbuhat ng kamay kay Mister Wilder. Ano ang nangyayari? Si Mister Watson ay talagang tumatayo para sa taong ito, at tinawag niya siyang Mister Wilder. Natigilan ang lahat. Nagdilim ang ekspresyon ni Martin. Mister Watson, sigurado ka bang gusto mong sumalungat sa Knott Estate? Sumagot si Hendrik, wala akong intensyon na kalabanan ang Knott Estate, ngunit kung anumang pinsala ang dumating kay Mister Wilder, hindi ko ito paninindigan. Mahinahong sabi ni Sebastian, salamat sa tulong mo, Mister Watson. Pero sa araw na ito, ako na muna ang bahala sa lahat. Umupo ka na lang sa isang tabi at manood. Kabanata anim na raan at limampu't apat. Alam ni Hendrik na hindi ordinaryong tao si Sebastian. Dahil gusto ni Sebastian na siya mismo ang humawak ng mga bagay-bagay, malinaw na may tiwala siya sa sarili niya, kaya tumabi si Mister Watson nang may pakiramdam ng ginhawa. Gayunpaman, nananatiling handa siyang makialam anumang oras. Binigyan siya ni Sebastian ng panibagong kabuhayan, at determinado siyang huwag hayaang saktan siya ng sinuman. Malamig na tinitigan ni Heather si Sebastian at sinabing, hindi ko alam kung bakit pinoprotektahan ka ni Mister Watson, ngunit ang sinumang sumalungat sa Knott Estate ay parang patay na. Habang nagsasalita siya, muli niyang inilabas ang kanyang aura, na nagparamdam sa mga bantay sa paligid niya na labis na inapi. Napangisi si Heather. Nakikita mo ba ito? Ito ang kapangyarihan ko. Hindi magtatagal bago ako maging Grandmaster. Sa paningin ko, isa kang insekto. Kung luluhod ka at humingi ng tawad ngayon, maaari kong isipin na iwan ang iyong bangkay na buo. Isang mapanoksong ngiti ang isinagot ni Sebastian, kahit ang mga Grandmaster ay parang langgam lang para sa akin. Hindi ka man kwalipikado bilang isa, ngunit nang ahas kang maglabas ng kalokohan sa harap ko. Nakakatawa. Ikaw ang humihingi nito. Galit na galit na sigaw ni Heather. Itinaas niya ang kanyang kamay at hinampas ng malakas na suntok si Sebastian. Nakatayo lang roon si Sebastian, hindi gumagalaw kahit isang pulgada, lumilitaw na parang paralisado sa takot. Nagulat si Hendrik dito at papasok na sana para iligtas siya nang may napansin siyang kakaiba. Kumonekta na ang palad ni Heather sa dibdib ni Sebastian, ngunit nanatili siyang hindi naapektuhan, na parang walang nangyari. Sa kabilang banda, ang ekspresyon ni Heather ay nagbago ng husto habang siya ay napuno ng pagkabigla at hindi makapaniwala.
Isang mapang-asar na ngiti ang ipinakita sa kanya ni Sebastian at saka iniabot ang kamay, idiniin ito sa direksyon niya mula sa malayo. Isang hindi nakikitang puwersa ang agad na bumagsak kay Heather. Wala siyang lakas na lumaban at napaluhod siya sa isang malakas na kalabog habang ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Ano? Lahat ng naruroon ay natigilan. Si Heather ay isang pinnacle warrior, ngunit pagkatapos na tamaan si Sebastian ng isang hampas ng palad, nanatili siyang ganap na hindi nasaktan. Sa malayong pagpindot pa lang ng kamay niya ay pinilit na niya itong mapaluhod. Masyadong nakakatakot ang ganitong uri ng kapangyarihan. Nagpumiglas si Heather na tumayo, ngunit ang hindi nakikitang puwersa ay napakalaki, na naging dahilan upang hindi siya makagalaw. This can't be. How is your strength so formidable? Hindi naman sa mabigat ang lakas ko, kundi ang sa iyo ay masyadong mahina, sagot ni Sebastian, na naghatid ng isang sampal sa mukha ni Heather. Isang malakas na hampas ang umalingawngaw habang si Heather ay pinalipad ng halos dalawampung talampakan ang layo. Bakit mo sinaktan ang anak ko? Sisiguraduhin kong mamamatay kang walang libing. Si Martin ay umuungal sa galit habang sinusundan si Sebastian. Ang Panginoon ng lungsod mismo ang pumapasok. Ang batang ito ay tapos na, tuwang-tuwang bulalas ng mga tao sa Knot Estate, dahil isang bihirang tanawin ang makitang kumilos ang isang banal na Grandmaster. Napangisi si Sebastian, handang gumanti nang biglang sumingit si Hendrik, pamwesto sa harapan ni Sebastian. Mister Knot, kung gusto mong saktan si Mister Wilder, kailangan mo munang dumaan sa akin. Mister Watson, talagang handa ka bang kalabanan ang Knot Estate para sa batang ito? Malamig na tanong ni Martin. Mister Wilder ay nagpakita sa akin ng mahusay na kabaitan. Paano ako maaaring tumayo sa pamamagitan ng at wala? Sagot naman ni Hendrik. Kung gayon, lilinawin ko ito ngayon. Desidido akong patayin ang brat na ito ngayon, at hindi mo siya mapoprotektahan. Lumakas ang aura ni Martin. Ito ay malawak at walang hanggan, na ikinasakal ng lahat sa paligid. So, ito ang kapangyarihan ng isang banal na Grandmaster. Ang aura lamang ang nagpapahirap sa paghinga, nakakatakot ito, ang mga nagmamasid ay bumulong-bulong sa pagkamangha. Samantala, si Brork, na nagtatago sa likod, ay hindi napigil ang nanginginig. Kabanata anim na raan at limampu't lima. Kahit na siya ay isang Grandmaster, si Brork ay walang iba kundi isang langgam sa harap ng isang Divine Grandmaster tulad ni Martin. Dahil sumama siya kay Sebastian, alam niyang kapag napatay na ni Martin si Sebastian, hindi rin siya liliban.
Nais ni Brork na tumakas, ngunit pinalibutan siya ng mga gwardya ng Knot Estate sa lahat ng panig. Maaari kang magpatuloy at subukan. Humakbang pasulong si Hendrik, nagpakawala ng katulad na nakakatakot na aura, na tumutugma sa tindi ni Martin. Siya ay isang banal na Grandmaster. Si Mister Watson ay isang banal na Grandmaster din. Lahat ay namangha. Ang mga banal na Grandmaster ay ang pinakakakilakilabot na nilalang sa mundo, na may kakayahang mag-isa na sumalungat sa buong hukbo. Gayunpaman, ang gayong makapangyarihang mga individual ay napakabihirang. Napakabihirang. Sa buong Holton, hindi kasama ang Netherworld Sect, si Martin ang naglis ang Divine Grandmaster. Ngayong nakaakyat na rin si Hendrik sa Divine Realm, hindi nakakagulat na lahat ay nabigla. Talagang nakalusot ka sa Divine Realm. Bulalas ni Martin na halatang nagulat. Ngumiti si Hendrik at sinabing, sa totoo lang, hindi lang ako ganap na nakarecover sa mga sugat ko, ngunit nalagpasan ko rin ang bottleneck at nakapasok sa Divine Realm. Sa tingin mo ba hindi ko mapoprotektahan ngayon si Mister Wilder? Naging malamig ang ekspresyon ni Martin. Mister Watson, kahit nakapasok ka na sa Divine Realm, ngayon ka lang nakalusot. Wala kang laban sa akin, kaya iminumungkahi kong pag-isipan mo itong mabuti. Ngumuso si Hendrik. Walang dapat isaalang-alang, hindi ako papayag na may manakit kay Mister Wilder. Kung ganon, ikaw ang nagdala nito sa sarili mo, huwag mo akong sisihin sa gagawin ko, sabi ni Martin bago sinuntok si Hendrik. Mabilis na gumanti si Hendrik gamit ang sarili niyang suntok. Isang nakakabinging pagsabog ang umalingawngaw habang ang isang nakakatakot na puwersa ay sumabog mula sa salpukan ng kanilang mga kamao. Ang shockwave ay tumama sa mga nasa malapit, sumasakit ang kanilang mga mukha at nagpabalik sa kanila sa takot at pagtataka. Kasabay nito, napaatras si Hendrik ng ilang hakbang ng malakas na enerhiya, habang bahagyang umiling si Martin, malinaw na ipinakita kung sino ang mas malakas. Ang kinalabasan na ito ay hindi maiiwasan, dahil matagal nang nakapasok si Martin sa Divine Realm, habang si Hendrik ay nakapasok na kamakailan lamang. Tiyak na nag-iwan ito ng malaking agwat sa pagitan nila. Bumantong hininga si Martin at idiniin ang kanyang kalamangan, sunod-sunod na suntok, iniwan si Hendrik na walang pagkakataong makalaban. Pagkatapos ay sinamantala ni Martin ang isang pagkakataon at hinampas si Hendrik ng husto sa dibdib, na nagpalipad sa kanya sa isang nakakatakot na puwersa. Agad na niluwa ni Hendrik ang isang subo ng dugo sa hangin. Ama! Napasigaw si Abigail sa gulat na sumugod para alalayan siya. Napangisi si Martin dahil sa kasiyahan. I told you before that you're no match for me, pero hindi ka nakikinig.
Pinunasan ni Hendrik ang dugo sa gilid ng kanyang bibig at malamig na sinabi, kahit hindi ako ang kakampi mo, kung ipilit mong patayin si Mister Wilder, lalaban ako hanggang kamatayan. Mister Watson, walang kabuluhan ang pagsasakripisyo sa sarili mo. Hindi kita pipigilan kung aalis ka ngayon, ngunit ang batang iyon ay tiyak na mapapahamak. Ngumisi si Martin, saka bumaling kay Sebastian. Brat, ngayon nakikita ko na kung bakit ka naglakas loob na manggulo sa Knot Estate, umaasa ka kay Mister Watson. Sayang hindi ka mapoprotektahan ng supporter mo. Supporter mo. Humakbang muli si Hendrik sa harapan ni Sebastian. Mister Wilder, bilisan mong umalis. Pipigilan ko siya. Tinabi ni Sebastian si Hendrik. Mister Watson, pinahahalagahan ko ang iyong tulong, ngunit dapat ka na ngayong tumabi. Bakas sa mukha ni Hendrik ang pagtataka. Ramdam na ramdam niya ang napakalakas na lakas ni Sebastian sa simpleng pagtulak na iyon, at para bang hindi siya makatiis. Tumangala si Sebastian kay Martin at sinabing, sino ang nagsabing si Mister Watson ang backup ko? Oh. May ibang supporter ka ba? Tanong ni Martin na nakangisi. Ngumisi si Sebastian. Hindi ko kailangan ng sino mang mag-back up sa akin dahil ako ang aking sariling pinakadakilang taga-suporta.